Zanjoe, kayo ba ni Bea Alonzo ay hiwalay na? Oo o hindi?
Opo. Wala namang madaling way.
Walking away from a very unhealthy, toxic, not being together, we were very toxic. And hindi nare-respect yung explanation na binibigay mo.
Truth or lie, nag-away kayo ni Alden?
Truth, kasi hindi kami nag-away. Nagkaroon kami ng sama ng loob, but hindi kami nag-away.
At naayos?
Dahil binavalue mo yung sarili mo, hindi ka magsasettle sa ganun, sa walang label. Black and white, alam mo na, this is what I want. You know?
Dominic Roque, ginawa lamang daw di umano na panakip butas o rebound ni Bea Alonzo kay Gerald Anderson. Yan ang mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ng mga netizens. Ito ay matapos kumpirmahin ni Boy Abunda na totoo raw na hiwalay na ang engaged couple na sina Bea Alonzo at Dominic Roque. Usap-usapan din ngayon sa social media ang isa raw sa di umano dahilan ng hiwalayan nila Bea at Dominic ay allegedly, ayon sa mga netizens, toxic raw di umano ang ugali ni Bea Alonzo at napaka-controlling pa raw nito. Matatandaan na nagkaroon ng pagkakataon na magkatrabaho sina Bea Alonzo at Alden Richards, ngunit nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan na siyang dahilan ng hindi pagkatuloy ng iba pang proyekto sana para sa kanila na dapat sana ay pagsasamahan nila. Ngunit nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan ni Alden Richards.
Truth or lie, nag-away kayo ni Alden?
Truth, kasi hindi kami nag-away. Nagkaroon kami ng sama ng loob, but hindi kami nag-away.
At naayos?
Matatandaan din na nagkaroon ng relasyon sina Bea Alonzo at Zanjoe Marudo, ngunit nauwi ito sa hiwalayan. Matatandaan na nang makapanayam ni Boy Abunda si Zanjoe Marudo, kinumpirma nitong naghiwalay sila ni Bea Alonzo. Ayon kay Zanjoe Marudo, nasaktan daw siya ng todo sa hiwalayan nila ni Bea Alonzo.
Zanjoe, kayo ba ni Bea Alonzo ay hiwalay na? Oo o hindi?
Opo. Wala namang madaling way, Tito Boy.
Umingay rin ang isyu ng hiwalayan noon ni Bea Alonzo at Gerald Anderson dahil sa ghosting issue. Nang makapanayam ni Boy Abunda si Gerald Anderson, sinabi mismo ni Gerald Anderson kay Boy Abunda na naging toxic, naging unhealthy na raw ang kanilang relasyon ni Bea Alonzo kaya bumitaw na siya.
Walking away from a very unhealthy, toxic, not being together, we were very toxic. And hindi nare-respect yung explanation na binibigay mo.
Dun sa mga netizens, maaaring ginamit lamang daw di umano ni Bea Alonzo na panakip-butas o rebound si Dominic Roque. Kaugnay ng kontrobersyong kinasasangkutan ngayon ni Bea Alonzo sa hiwalayan niya kay Dominic Roque, lumikha ng ingay sa social media ang post ng kapatid ni Dominic Roque na si Lhean. Nagpakawala kasi ito ng matinding pasabog na cryptic post na pinaniniwalaan ngayon ng mga netizens na si Bea Alonzo raw ang pinatatamaan nito. Nagpost kasi ito ng isang larawan ng isang mabangis na lobo na nagbabalatkayo lamang pala bilang isang tupa. Pinaniniwalaan ngayon ng mga netizens na posibleng si Bea Alonzo raw ang pinatatamaan ng kapatid ni Dominic Roque sa kanyang pasabog na cryptic post na ito sa gitna ng hiwalayan ng kanyang kapatid na si Dominic at Bea Alonzo. Wala pang inilalabas na pahayag si Bea Alonzo kaugnay sa mga isyong kinahaharap ito ngayon sa hiwalayan nila ni Dominic. Pero ayon nga kay Boy Abunda, isinole na raw ni Bea Alonzo kay Dominic Roque ang engagement ring at walang kasal na magaganap.